So what's up guys? So bagong parcel na naman.
What's up guys?
Pero ako yung order, pero yung nag-utos sa akin, yung bayaw ko.
Matago mo na.
So siya ang magbubukas ngayon dahil kukunan rin ng video.
Oo. Palain mo ng pagkuha ni ka Charlie, lain ang inyo mo.
So isa sa ate ko at isa sa bayaw ko. So ito yung sa ate ko, siya yung magbubukas mamaya. Pangalawa ito. Yan.
Ay, ano ba, Charlie?
Ang magbubukas si bayaw.
Kaya sabot.
<laughs> Siya yung magbubukas.
Lingkod ba kay ikaw mag-abre?
Request dahil siya yung may-ari, siya yung magbubukas.
Sige.
So pang-anim na order ko na yan, ah, pang lima, ah, anim, ay, pang-anim na, na flashlight, diving
Ano po ang gagawin ko to? Ano to?
Hindi na ba?
flashlight.
Ato na ba legit ba guys?
Yan. So you can see how legit this is at napakamura.
Dili ba? Dili ba?
Legit.
Dili ka na na ila do.
Click the yellow basket guys. Thank you so much.
Hello guys, uh, mag-open ko sa uh, parcel. Uh, hello guys, uh, abrihan ko ning parcel. Ah, uh, dili bini scam or legit. Ano?
Sige ko.
<laughs>
Abrihan ko.
Legit bine, di bine scam.
Legit bini or scam. Ah, uh,
Susu kaya ya kali kay dali dali na.
Puti lagi ya packing sa kana.
oh, kanindot kayo.
Naot na sila ito. So yan guys, uh, inopen na ng bayaw ko. So gusto nila na makasaksi sila mismo kung legit ba o hindi. So mamaya makikita nyo at makikita natin.
Nari na.
Yan, how solid at napakaganda ng flashlight na pang night fishing guys.
Wow.
So napakamura dahil nag-sale.
Dali ay na pag-abre eh.
Saka free shipping pa. Oo, ano pa hinihintay mo? Click the yellow basket. Baka maabutan mo yung free shipping. So ang battery niya nasa ilalim. So bubuksan natin.
I-open.
Yan, bubuksan natin sa kanya para makita yung battery sa ilalim. Dalawang battery na original fifteen thousand M A H. It's kada isa sa battery. Ayan. So yan, yan yung battery.
Wow.
Yan. Na-shielded pa guys. So yan.
Nindot kayo.
Astig, napakabago. So yan guys, wag nang magpapahuli. Just click the yellow basket. Meron pang mga freebies. Guys, charger. So click the yellow basket guys. I-open natin yung pangalawang parcel na yung ate kong magbukas ito guys.
Okay guys.
Yan.
Ano na ini? Ano? Lagi, lagi.
Sa una nag nag order ko pan sa kuan guys, uh, dili naman to Shopee, Facebook. Nakuan ako na tawag sa scam. This time ato na guys videohon guys kung legit ba, dili ba scam. Scam guys guys na. Nanininuno kayo. Excited na ko guys, di lang scam. Oh! Murag di gyud scam guys. Oh my god, di gyud scam guys.
Yan yung in-order ng ate ko guys na pang shake.
It's real guys, guys. It's real. Kaya ka sa una guys, sa tagam na ko guys, sa kayon ko di na ako mag-order kay may scam ra di ay.
O, pag ginawa niyo shake.
Pero guys, di na ako nag-order sini. Naka-order lang ako sa akong manghod. So, ara guys. Ano kay tawag sini? Um,
Shake.
Blender.
shake blender.
Blender. Blender, shake blender.
Blender guys, blend sa utan, prutas.
Tak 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 tak.
Mo dako kayong carton guys kay dako tayo siya kapag barato ra kay guys.
Ano siya TikTok?
Oh.
Sa TikTok guys, sa TikTok.
So, just click the yellow basket guys kung gusto nyo bumili.
Oh, wow.
Napaka-astig at napakaganda. Napakamura pa. More than six hundred or five hundred plus lang.
Mm, dili siya scam guys.
So, baka may free shipping pa o maka, maka ano ka pa, maka-save.
Ah! Oh, tama siya sila guys, oh. Muna siya guys.
So, yan yung karton niya. Yan.
Kani. Ah.
Merong green, merong red, merong blue.
Di siya scam guys. Hallelujah. Tanawa guys kadako.
Pang pamilya siya guys dahil napakalaki oh.
Oh. Mm. Problema sila guys ang kuryente. Pero bahala lang kuryente, basta legit, di lang scam.
Tsaka double blade. Double blade.
Salamat sa paglantaw guys. God bless you.
Legit gay gayud. Dili <laughs> scam.
So, so yun guys, nakikita nyo sila mismo
Dili scam.
Oo, oh, guys, oh.
naka-witness na legit talaga.
Legit talaga, oh, legit gay.
So, just click the yellow basket guys. Don't miss it. Napaka affordable lang. See you in my next video. May God bless you. Bye-bye.